Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Pebrero anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang enerhiya ng araw na ito, pagyakap sa hindi inaasahan. Ngayong araw ng Huwebes, Pebrero anim, isang matinding enerhiya ang dumadaloy sa iyong paligid, Aries. Ang araw na ito ay puno ng misteryo at kasabikan, isang bagay na tila likas mong hinahanap. Ang iyong puso ay sumasabik sa mga hindi inaasahang pangyayari, sa mga pagsubok na nagpapabilis ng iyong tibok ng puso, at sa mga pagkakataong nagdadala ng matinding sigla sa iyong araw. Ang iyong pagiging mapusok at puno ng enerhiya ay gagabay sa iyo upang yakapin ang araw na ito na tila isang malinis na canvas, isang pagkakataon upang ipinta mo ito gamit ang matitingkad at masisiglang kulay ng iyong diwa at pagnanasa sa buhay. Ngayong araw, maaari mong maramdaman ang kakaibang tawag ng hindi pa natutuklasang mga pagkakataon. Maaaring magkaroon ka ng biglaang pagnanasa upang maglakbay, subukan ang isang bagong gawain, o makipag-usap sa isang taong noon mo pa gustong makilala. Ang di inaasahang mga kaganapan ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon, kaya huwag kang matakot na lumihis sa dati mong nakagawian. Yakapin ang iyong likas na pagiging mapangahas, isang katangiang nagbibigay sa iyo ng lakas upang sumubok ng mga bagay na hindi pa nasusubukan ng iba. Tandaan, minsan sa hindi inaasahang mga sandali nagmumula ang pinakadakilang oportunidad. Ang kapangyarihan ng buwan sa Gemini, pagtuklas ng bagong kaalaman at pananaw. Habang ang buwan ay namamalagi sa Gemini, mas lalo mong mararamdaman ang udyok na magpalawak ng iyong isipan. Ito ay isang araw ng talakayan, pagkatuto, at pagtatanong. Ang iyong pag-iisip ay mas mabilis kaysa sa dati, ang mga ideya ay tila dumadaloy ng walang tigil, at ang iyong pagkamausisa ay nagtutulak sa iyo na tuklasin ang mas malalim pang mga bagay. Maaari kang magkaroon ng matatalinong pag-uusap na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay, kaya huwag kang mag-atubiling makipag-ugnayan sa mga taong may kakaibang pananaw o may malalim na karanasan sa buhay. Ito rin ang tamang panahon upang sumubok ng isang bagong interes o libangan na maaaring magdala sa iyo ng dagdag na kasiyahan.
Ang pag-aaral ng bagong bagay, tulad ng isang wika, kasanayan, o diskarte, ay makakatulong upang palakasin ang iyong isip at palawakin ang iyong kakayahan. Tandaan, Aries, ang pagiging bukas sa bagong kaalaman ay isang hakbang patungo sa personal na pag-unlad. Pagtuklas sa sarili, pagharap sa katigasan ng ulo, at pag-unawa sa ibang pananaw. Ngunit kasabay ng matinding pagnanasa mong tuklasin ang bago, dapat mo ring bantayan ang iyong likas na pagiging matigas ang ulo. Ang iyong malakas na paniniwala at determinasyon ay maaaring maging sandata mo upang makamit ang tagumpay, ngunit kung minsan, ito rin ang nagiging hadlang sa iyong kakayahang makinig at umunawa sa iba. Ang pagsasara ng iyong isipan sa ibang pananaw ay maaaring makapigil sa iyong paglago. Ngayong araw, subukan mong pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong katigasan ng ulo sa iyong pakikisalamuha sa iba. Pagnilayan kung paano mo maaaring balansehin ang iyong matibay na paninindigan ng hindi sinasara ang pinto sa bagong kaalaman at opinyon. Ang kakayahang makinig at mag-adjust ay hindi kahinaan, kundi isang tanda ng talino at pagiging bukas sa pagbabago. Ang gabi ng mahika at pang-akit, pagtanggap sa enerhiya ng kagalakan at kasiyahan. Habang lumulubog ang araw at bumabalot ang gabi, isang mahiwagang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid. Ang hangin ay tila puno ng pang-akit at pagkamangha. Sa gabing ito, mararamdaman mong ang iyong espiritu ay nag-aalab, at ang iyong enerhiya ay nagliliwanag. Ito ay isang pagkakataon upang hayaan mong sumayaw ang iyong kaluluwa sa tugtog ng universo. Isang magandang paraan upang ipahayag ang iyong sarili ngayong gabi ay sa pamamagitan ng musika. Hayaang umawit ang iyong puso, kahit literal na kumanta ka, o ipahayag mo ang iyong damdamin sa ibang paraan, tulad ng pagsasayaw, pagsusulat, o pagsasama-sama ng mga mahal mo sa buhay. Ang kasiyahan at pagiging totoo sa iyong sarili ay may kakayahang humatak ng positibong enerhiya. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, pulang kahel at ginto. Ang pulang kahel ay sumisimbolo ng enerhiya, kasabikan, at tapang, habang ang ginto ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan. Magsuot ng kulay na ito upang mapalakas ang iyong enerhiya at mapanatili ang positibong vibes sa buong araw. Maswerteng numero, isa, pito, isa zero, ang isa ay simbolo ng pagsisimula at pamumuno, ang pito ay konektado sa karunungan at espiritualidad, at ang isa zero ay sumisimbolo ng buong siklo ng buhay at bagong oportunidad.
Maswerteng kristal, carnelian, ang batong ito ay kilala sa pagpapalakas ng kumpiyansa, lakas ng loob, at malikhaing enerhiya. Ito ang perpektong kristal para sa isang Aries na nais magtagumpay sa kanyang mga adhikain. Maswerteng gawain, sumubok ng isang bagong bagay na hindi mo pa nagagawa, maaari itong isang bagong aktibidad, pagkain, o kahit simpleng pagbabago sa iyong daily routine. Ang pagsubok ng bago ay magdadala ng sariwang enerhiya sa iyong araw. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw. Ngayong araw, Aries, ang mundo ay tila puno ng sigla at misteryo, at ikaw ang bida sa kwento ng iyong buhay. Yakapin ang di inaasahan, sapagkat dito nagmumula ang pinakamalalaking oportunidad. Ngunit kasabay ng iyong likas na kasabikan at pagsisimula ng bagong mga bagay, tandaan mong magkaroon ng balanse. Makinig sa iba, pagnilayan ang iyong mga desisyon, at huwag hayaang ang iyong matigas na paninindigan ay humadlang sa iyong kakayahang matuto. Ngayong gabi, hayaan mong ang musika ng universo ay sumayaw sa iyong puso. Ipagdiwang ang mga bagay na nagpapaligaya sa iyo, at hayaang ang iyong enerhiya ay umagos ng natural. Ang mundo ay puno ng mahika, at nasa iyo ang kakayahang gamitin ito upang gawing makulay, masaya, at makabuluhan ang iyong buhay. Tandaan, Aries, ang araw na ito ay para sa iyo. Gamitin mo ito ng may sigla, tapang, at bukas na isipan. Ang iyong kinabukasan ay puno ng posibilidad, yakapin mo ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.